Ay nakaupo sa bundok ng mga Olibo, lumapit sa kanya ng sarilinan ang mga alagad na nagsasabi, "Sabihin mo sa amin kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon."
Oo. Okay. Ayun. So, tinatanong ngayon, ano? Ano ang tanda ng katapusan ng sanlibutan ito? Ano magiging mga palatandaan na tayo'y malapit na o malapit nang dumating si Kristo o magtatapos na ang sanlibutan ito?
Ah.
Ituloy ninyo ang isang palatandaan sa versikulo 4. Una, babala kagad.
Oo, babalik.
Sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ng sinuman."
At Brother Romeo, the first step is beware.
Oh, 'di ba? Huwag maligaw.
Mm.
Mag-ingat tayo na huwag tayong mailigaw ninuman.
Ingat.
Bakit? Tuloy.
Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw nila ang marami.
At ayan, magkakaroon ngayon ng mga palatandaan na gagamitin ang pangalan ng Panginoon.
Hmm.
Meron bang 3 days of darkness bago dumating si Kristo? Ituloy natin ang basa sa versikulo 6.
Connected.
Uy, ano ba yan?
6, pakibasa.
At makakarinig kayo ng mga digmaan, mga balibalita
Isa?
O, pangalawa.
ng mga digmaan. Mag-ingat kayo na huwag kayong mangamba sapagkat kailangan mangyari ito, subalit hindi pa ito ang wakas.
Malinaw.
Yeah.
Ano ang pangalawang palatandaan, Sister Mylene? Magkakaroon ng digmaan.
Ng digmaan.
O ito na nga.
Digmaan.
At mga balita ng
Balita,
Ng
digmaan.
digmaan. Tama, nangyayari na ngayon.
O, then nangyayari na, di ba?
Oo.
So, andito na tayo sa panahon na malapit na magtapos ang mundo.
Yeah.
Tuloy pa natin sa 7. Ito na.
Sapagkat maglalaban ang bansa sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian. Magkakaroon ng taggutom at mga lindol sa iba't ibang dako.
Kita ninyo? Nangyayari na nga.
Hmm.
Yes.
Tagutom,
Nangyayari na.
mga
Kaharian laban sa kaharian,
Sabi mo
lindol,
ano, Brother Yuli?
7, 7, kasi sabihin naman tayo makakaraos sa gutom.
Yung kaharian ng Pilipinas, nag-aaway eh.
<laughs>
Politiko laban sa politiko rito, di ba, Hector? Away-away, oh.
bansa sa
Di ba?
Yeah.
bansa,
Ibig sabihin, sarili natin kaharian, nagkakagulo, nag-aaway-away.
Mag-away.
At ang isa pa ron, at magkakaroon ng lindol sa
Mm.
Sa iba't ibang
sa iba't ibang.
iba't ibang dako ng mundo.
dako ng
Ang tanong ni Sister Mylene, sarado na ba ang pintuan ng awa? Hindi pa.
Hmm.
Hindi pa. Ayun, pakikita namin sa inyo Paano natin malalaman na sarado na ang pintuan ng awa sa langit?
Ano, eh, may tanong yun sa Irene eh. Nasaan na yun? Ang ganda ng tanong ni Irene kanina eh.
Sa Ivy?
Oo.
Oo. Ano ang tanong ni Irene?
Ano daw, yung tanong niya is, kunwari, 1 hour daw before the prosecution.
Bago magsara.
<laughs> Prosecution yung term niya.
Kung humingi ng tawad.
Oo, kung humingi daw ba ng tawad is
Maliligtas.
Maliligtas.
Ganito yan, ano?
Ay, pwede.
Ganito,
Ayun nga sabi ko, oo, kasi nasa Panginoon siya.
Pwede. Basta bukas pa ang awa.
Oo.
basta bukas pa pintuan ng awa.
Basta hindi siya nasaraduhan.
Pero pag sinaraduhan ka, wala na.
Oh, hindi ka inabot ng pagsasarado.
Wala nang pag-asa kahit anong gawin natin.
Pag sinaraduhan ka na ng pintuan ng awa, yun ang panganib. Kahit tumawag ka, hindi ka napakinggan.
Oo. Wala, hindi ka napakikinggan.
Ibig sabihin, dumating na ang ating Panginoon dun sa hangganang ibinigay niya.
Oo. Sa atin.
Tapos na yung pagbibigay niya ng panahon ng pagsisisi para sa tao eh. Kaya sa kasalukuyan ngayon, ang Diyos ay tumatawag sa lahat ng tao. Ito pantawag ni Kristo. Diyan din sa 24, versikulo 14.
Ay, pasok.
Ay, Sister Annalie, halika, halika.
Ay, ay.
Naku, napakaganda ng topic natin.
Doon sa tunga, sa tunga.
Ayan.
Oo,
Sa tunga.
Yan, sa tabi ni April.
sa tabi ni April.
Ayan.
Kamusta na? Napag-uusapan ka namin kanina, umalis na kaya si Sister Annalie?
Pa?
Hindi pa.
Nabutan ako holiday.
Holiday. Sabi ko, halika, ito yung nagtatanong kanina.
Pasok doon sa dito. Ito yung nagtanong eh. Ang galing ng ano yun.
Sabi ko, Sister
Dito ka na.
Ito ang nagtanong, ito.
Annalie, pagka paalis na to, sasabit kami sa buntot ng eroplano.
Kasi kumuha ng daanan.
<laughs> Sama kami. <laughs> O, sige, halika, halika, to.
Ah.
Upuan, upuan, kuha ka ng upuan dyan. Humata ka na lang. Okay. O, ganito. Ang Panginoon ngayon, sa ngayon, Sister Annalie, ang Panginoon tumatawag ngayon sa lahat ng tao.
Hmm.
At ang ginagamit na pantawag ng Diyos sa lahat ng tao ay ito, 24:14, pakibasa.
Ayan.
At
At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng mga bansa. Pagkatapos ay darating ang wakas.
kita ninyo?
Ah.
Bakit wala pang wakas? Hindi pa tayo dumarating sa wakas. Sapagkat ang sabi, kinakailangang ipangaral muna ang ebanghelyo ng kahariang ito sa lahat ng mga bansa bago dumating ang wakas. Sa makatuwid, sa panahon natin ngayon, hindi pa ho sarado ang pintuan ng awa sa langit. Bukas pa, kasalukuyang ipinangangaral pa ngayon ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Alam niyo ba kung ano naman ang ebanghelyo ni Kristo?
Hmm.
Kalat na naman eh, Sister Annalie, Hector, kalat na eh, di ba?
Ah.
Tungkol kay Kristo.
Ah.
Alam na nila, si Kristo tagapagligtas, alam nila si Kristo darating. Pero ngayon, meron pang isang bagay ang hindi pa naipangangaral.
Ipapangako.
Meron. Pag-aaralan natin yan bukas. Ganito yan. Ano ang isa sa laman na ipangangaral ng Diyos sa lahat ng bansa?
Na siyang laman ng mabuting balita ng kaharian ng Diyos. Pakinggan ninyo sa Aklat ng Mga Gawa, sa Kapitulo 17 na ang bersikulo ay 30. Laman ito ng mabuting balita, oh.
Hmm.
Kasi ang mga tao hindi pinapansin ito eh. Pakinggan ninyo, Gawa 17, versikulo 30.
30. Ay siya, may tanda na ako.
Hmm.
Kaya, ayun, hinahanap pa ni Sister Maylene. Nakita niyo na? Gawa 17, versikulo 30. Ano ang panawagan ng Panginoon na siyang laman ng Ebanghelyo na ipangangaral sa buong daigdig? Basa.
Ang mga panahon ng kahangalan ay pinalampas na ng Diyos. Ngunit ngayon ipinag-uutos niya sa lahat ng tao, sa lahat ng dako, na magsisi.
Na?
Ayun yung sabi niya, repent.
Yun, Sister Annalyn, ito.
Mm.
Ano pangaral ngayon?
Magsisi. Magsisi.
Titatawagan lahat ng tao na magsisi na sa kasalanan. Bakit? Yung kasamaan, yung kahangalan, pinalilipas na ng Diyos. Ibig sabihin, iwanan na natin yung mga kalokohan natin sa mundo. Lalo na tayo ngayon dito na tinawag na tayo ng Panginoon. Ibig sabihin, tinawag na tayo ng Panginoon, iniwan na natin yung dating kabuhayan natin sa mundo. Dati makamundo tayo, iniwan na natin yung makamundo. Kaya sabi, pinalipas na ng Diyos ang kahangalan ng mundong ito. Ano hinihingi niya? Magsisi tayo. Bakit? Bukas pa pintuan ng awa. Di ba, Brother Yuri?
Mm.
Kaya tumatawag, magsisi tayo, bukas pa pintuan ng awa.
Nasagot na din yung tanong mo kanina.
Oh. Ngayon, nakakatakot. Ito nakakatakot. Meron tatlong pagsasarado ng pintuan ng awa sa langit. Una, buhay ka pa, sarado na pintuan ng awa sa iyo. Sino yung ganun tao?
Ayun yung mga ano, lumabag ng utos.
Ano yun?
Gusto niyo malaman?
Backslide.
Backslide? Hindi, hindi.
Buhay ka pa, wala ka ng kapatawaran.
Pwede?
Living dead. Ano?
Backslide?
Hindi.
Ah, hindi.
Hindi na.
Mateo 12, 32.
Mateo 12. 12:30.
Yung mga ano, lumabag sa Panginoon.
Yung